Okay, magandang hapon mga kamungkil. Sabi yung mukha natin, no? No? Kapsitan talaga sa trabaho mga kamungkil. Medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-update mga kamungkil dito sa aming bagong project. Pang di Huwebes ba ngayon? Huwebes. Day11 namin ngayon mga kamungkil, no? Dito sa aming project. Ayan. So ito na yung forma niya. So ayan, ito dito tayo sa second floor mauna mga kamungkil, ah. Itong pag-pre-framing dito sa unang second floor dito. 2 araw ko itong trinabaho. Ito. Bali tatlo kami na-assign dito sa taas. Yung kapatid ko isa at saka yung pinsan ko. O, tatlo kami dito. Tapos sa baba, ano sila doon? Lima, no? Limang tao sila dyan sa baba. So ito na yung update sa ating trabaho. Tapos ito mga kamungkil, dalawang araw din namin itong trabaho. O, pang dalawang araw ngayon ito. Ayan. So nakatayo na tayo ng poste dito. Tapos ayan, wini-weld na lang yung mga hindi pa na-weld. May mga ipo-full weld pa dito. So bukas yun na yung ipo-full weld natin. Pero ang pag-pre-framing natin para sa flooring, almost done, no? Dito sa second floor. So yung kulang lang nito, paglalatag na lang ng flooring. Pero saka ko na ito lalatagan ng flooring mga kamungkil kasi foam board yung flooring natin dito. Kailangan matapos yung project natin, makinis pa rin yung foam board. Saka ko na siya lalatagan ng flooring kapag tapos na yung pagro-roofing namin. Wala nang tratrabahuin sa taas. Yung tratrabahuin na lang namin, interior na lang talaga. Pagkakabit ng mga walling, yun na lang. No? Wala na tayong welding works na tratrabahuin. Saka ko to flooringan. Kasi kapag mag-flooring tayo kaagad na may welding works pa, maaaring masusunog na naman yung ating flooring. Puti pa naman yun mga kamukil at napakakinis nun. Kaya iingatan natin na pag turnover natin maganda yung ating flooring. So tatapusin ko muna itong pagro-roofing, pati yung paglalagay ng mga studding para pangkakabitan ng ating wall. Lahat ng mga kamukil, itong part 2 dito at saka dito. Tatapusin ko muna yung roofing nito, pati dyan. You know. Punta tayo dun mga kamukil. O dito, ito yung kusina nila dito, no, nila client. Napapansin nyo may open dito. Dining area nila dyan. Tapos magkakaroon ng sliding door dyan. Yung from poste to poste, magiging sliding door yan. So tatanggalin natin yung hollow blocks na yan. Hanggang floor level lang tayo dyan. Yun yung sinabi ni client sa atin kaninang umaga. So walang problema, hindi pa naman na finishingan. Ayan.
Tapos dito banda mga kamukil, yan. Yan o, ito nakikita nyo, napapansin nyo, iba yung framing natin dito sa flooring, iba rin dito. Kasi ito yung magiging hallway, access dun sa mga pintuan na sa mga kwarto dito. Kasi itong nakikita nyo may floor framing mga kamukil, puro kwarto yan. Tatlong kwarto yung malalagay dito. Nandito lahat yung mga pintuan niya. So ito yung pinaka-hallway niya dito. Ang hagdanan naman natin, dito siya. Dito siya dadaan. Pero gagawa pa ako ng isang hallway dito, landing mga kamukil, yung pinaka-landing talaga nating hagdanan para maganda siyang tingnan. Paggawa natin ng ating railings dito o grills papunta dito, pa-letter L siya. Yan, pa-letter L siya. Mula dyan papunta doon. Tapos mula dyan naman papunta doon. Hanggang pababa na sa ating hagdan. So, yung ating hagdan naman dito, pa-letter L din yung anggulo natin para makakaabot tayo dyan o makakapatong tayo dyan. Maganda din tingnan, hindi masyadong matarik, no? At design, no? Yung ating titingnan dito maganda. Kasi malaki din yung living area nila. Diyan mga kamukil, puro living area na yan dyan. Walang ibang mga ano dyan. Yan yung living area nila dyan. Tapos high ceiling to dito. Yan. Yung bubong nitong living area nila, napaka high ceiling. Yan. Kasi dito dadaan yung ating pinakawuling, itong mga kwarto na to. Dito mga kamukil, makikita yung living area dito. Yan. Kapag nandito ka sa taas. So yung bubong nito mga kamukil, magpupuste pa ako, no? Dito sa ano na to, magpupuste ako dito para sa ating roofing dito sa living area. Yan, open lang to dito. O nakikita nyo yung living area, isang ano. O diretso yung second floor doon, napakalaki nitong bahay na to. Ayan. O, ito yung update natin. Tapos yung mga maso natin sa baba, may naghuhukay ng mga labors. Yan, patuloy pa rin kami sa paghuhukay mga kamukil kasi may ibabaon pa kami mga poste. Bali, dalawang poste na yung ibabaon namin. Kasi nakabaon na yung isa, bukas pupurmahan yan, bubuhusan. Ito na naman pagkahapon, mabuhusan na naman yan, mabaon na naman natin. Nandito yung pinakahuling poste na itatay natin. Pero yung may hukay mga kamukil at saka dito, flashing na lang yan para walang masyadong nosing. Kung gaano kalaki yung CHB natin, ganun lang rin yung ating gagawing poste. Pero nakaparilya pa rin tayo. Apat pa rin na 12 mm yung ating gagamitin. O, nakapagpapalitada na dyan sa may CR. Pati sa loob niyan mga kamukil, palitadahan na. Isang araw lang din yung pagpapalitada sa ating nagpapalitada kanina. So yung CR natin, ito na yung pinakaporma niya. Ayan, o, sa baba. Tapos dito sa taas. Itong part na to mga kamukil, nakikita nyo. Kasi mag-dropping tayo dito.
Yan. So, papatungan natin ng steel deck yan o di kaya foam board na lang din yung gagamitin ko. Tapos, ito na yung pinaka-CR niya. Tapos wala na akong ipapatong na pile dito mga kamukil. Sa iba, nagpapatong pa ako ng pile. Dito, hindi na ako magpapatong ng pile. Ano na lang yung gagamitin natin dito. Kailangan lang maganda yung pagka-waterproof. Tapos, gamit tayo ng UV board. Yung mga parang tiles tingnan ng mga board ngayon. Yun yung aking i-apply dito sa pinakataas nitong CR sa second floor. Okay. Bali na. Ito na yung pinaka ano namin natapos sa 11 days. Ang daming nagtataka at nagtatanong, napakabilis daw, no? O ano-ano ba yung mga ginagawa ko dito mga kamukil na na-achieve ko yung ganitong kalaking work progress sa 11 days mula paghuhukay. Yan. Ang una ko kasing ginawa dito mga kamukil, inunahan ko sa pagtrabaho to sa loob ng isang linggo. Ang una kong ginawa dito, nagbibend kami ng mga stirrup, tapos gumagawa agad ako ng mga parilya. May pundo na akong stirrup, puting rebar, parilya bago ako nagpa-duty mga kamukil ng aking mga kasama. So nakapag-bend na kami ng 7 parilya siguro yon at saka 7 puting rebar. So nali-out ko na rin, plastado na lahat. Saka ako nagpa-duty ng mga kasama ko. So yun yung nangyayari na mabilis, no? Mabilis yung work progress namin sa project na to. So sa mga contractor din na nagtataka, yun po yung nangyayari. Inunahan ko to sa pag-duty mga kamukil. Bali tatlo kami nag-duty dito sa loob ng isang linggo. Ang trabaho lang namin, layout, tapos binding ng mga parilya, nagbibend ng mga stirrup, puting rebar. So yun yung trabaho namin, tapos nagagawa ng porma. Pagdating ng mga kasama namin mga kamukil, buo na yung mga porma, i-assemble na lang yung mga parilya, may nakaabang ng parilya, puting rebar. So nung pag-duty nila, first day sa duty, nakahukay ng tatlo, nahulugan kaagad, tapos napormahan. So kaya ganun kabilis. Ayan yung ating details dito. Lagi kong inuulit mga kamukil kasi marami pa rin nagtatanong sa akin kung pwede ba yung 4x4 mula ground floor gagawin second floor. Yun yung gamitin poste. O pwede naman yan mga kamukil, pero masasabi ko sa inyo, damdamin nyo yan balang araw talaga. Maniwala kayo sa akin. Huwag na huwag nyo gagawin na mula ground floor hanggang second floor tubular lang yung iposte nyo. Kailangan talaga mga kamukil, matibay yung ating foundation. O, katulad dito sa akin, no, napapansin nyo, nakapatong yan sa konkreto. Konkreto yung ating mga poste sa baba talaga. Ito, for the future mga kamungkil, pwede itong gawing kung masisira na itong pinakaginawa naming second floor, o kailan pa kaya ito masisira. Kung balak na may-ari na naman dito na ipa-slab na naman yung flooring, pwede. Kasi yung preparation ko dito mga kamukil, pang slab talaga itong mga poste na to, pati mga paghuhukay namin. Pang second floor to na konkreto talaga yung ano ko dito, preparation. So ganun ako mag-prepare mga kamukil. Total naghuhukay naman lang tayo, gagawa tayo ng bagong poste na konkreto. Preparation na natin to. Balang araw baka gustong magkonkreto dito sa taas, mag-flooring ng concrete, walang problema, no? Diskartehan na lang kapag maglagay ng beam dito. Tapos buhos. O yun po yung ano ko dito, detail. Sa lahat ng mga project ko mga kamukil na maggagawa talaga ng bago o layout talaga ng bago, ang ginagawa kong poste, pang second floor na talaga yan na konkreto. So ito mga kamukil ka, matagal pa to masisira, no? Ilang taon pa to, ayan, no? Napapansin, napakatibay ng pagkagawa. Kung imagine nyo mga kamungkil, excuse mga kamungkil, yung isang buong 4x4 na tubular, sagad yan sa baba, yun yung padadalhin mo ng second floor, ground floor hanggang second floor. Nako, pag malakas ang hangin, pag humihiga ka mga kamungkil sa second floor, vibration talaga yan, lilipad talaga yung espiritu mo. Kasi uuga talaga yung bahay mo. Imagine mo, walang ano yung tubular. Tapos ang iba din, ginagawa, poste tubular, tapos pinapadala pa ng konkreto, kalahati. Nako, hindi po kaya sa tubular na papadalhin natin to ng konkreto. Ha? Sa totoo lang, plain coil lang tong tubular mga kamukil, tapos pinapakain sa machine, naging square na siya. Coil lang po yan, kung tutuusin natin. Plain sheet lang yan. No? Kaya pag light material, light material lahat. Pag concrete, concrete lahat. Ganon yung patakaran natin dito sa construction. Pero may mga iba, dahil para lang makagawa, makakuha ng project, kahit na alanganin yung tumitira sa bahay na yan, gagawin pa rin. Pero diskarte nila yan, no? Saludo tayo sa mga ganyan. Nagagawa nila yung mga ganun. Magagawa natin yan. Tubular ng poste hanggang ground floor, patungo second floor. Magagawa natin yan. Yung tanong, tatagal ba? No? Maganda ba yung performance natin pagka ganyan sa ating kliyente? O wag lang isipin natin tayo yung makakapira. No? Isipin lang din natin na binigyan tayo ng pera ng ating kliyente, susulitin din natin yung ating serbisyo sa kanila. Yan lang mga kamukil, maraming salamat.